Mommy Maricel hindi nagpahuli sa pagbati sa DonBelle. Humabol pa sa anniversary. Grabe, 6 na taon na sila. Strong na strong pa rin ang relationship. Ayan ang tunay na kahit gaano sila kabisi ngayon. Ngayong taon, kahit madalang na lang ang mga ayuda at kahit maraming kumakalat na mga panghusga, na wala na silang matibay pa rin at healthy ang samahan. Kaya nga relax lang ang mga parents kasi hindi palaging nagkakagulo ang mga haters. Panay ang pagbibigay ng mga paninira. Hindi sila nakikialam o nakikisawsaw. Alam ang nangyayari sa likod ng kamera. Wala silang dapat ipaliwanag pa. Ayon nga sa mga ibinahaging komento. Kaya nga tuwing interview ng mga parents ni Donny, pinapanood namin. Marami kasi silang alam sa DonBelle. Lalo na sa feelings ng anak nila na si Donny. Open kasi ito sa parents na ipakilala na nga sa buong angkan. Kaya sana mga bablays, magtiwala lang tayo, hindi sila maghihiwalay. Ayon pa sa isang komento. Ang galing din ng parents. Ang ganda ng pagpapalaki kay Donny. Sa mga nagsasabi dyan na fan service lang sila. Sorry guys, umabot na sila sa 6 na taon. Happy anniversary, DonBelle. Pagpatuloy lang ang pagiging healthy relationship. Huwag papaapekto sa mga sasabihin ng iba na wala namang ambag sa inyong relasyon. Anong sa inyo rito sa inyong update?
Don't forget to comment your opinion. Like, subscribe, and share this video. Thank you for watching.